Hulyo 8, alas 6 ng umaga, nandito po tayo sa tahanan ng ating mahal na butihing Mayor, Dr. Jesulito Evangelista Galapon. Isang tanong para sa bayan. Good morning, Mayor!
Good morning, Ka Diego.
Mayor, kahapon nakita ko po sa Facebook account ng Municipality of Guimba na tila nagkaroon ng pagpupulong ang mga department heads.
Oo, Ka Diego.
Pwede po ba nga maipabatid natin sa ating mga tagapakinig at viewers kung ano po itong pagpupulong na ito?
Una sa lahat, magandang umaga po mga kababayan ko dito sa bayan ng Guimba. Oo, Ka Diego, nagkaroon ng pagpupulong. Pero bago yan, nagkaroon muna kami ng flag raising.
Flag raising po.
Oh, inattendan natin mga empleyado ng munisipyo plus yung Sangguniang Bayan. Headed by Vice Mayor Carlo Dizon. So, kumpleto sila kahapon.
Mukhang first time atang...
Yes, kaya natutuwa nga ako, ano, Ka Diego, first time na nag-flag raising ceremony sa panunungkulan ko, ha, na umattend ang ating Vice Mayor Dizon at kasama ang mga konsehales.
Opo.
Kompleto, kompleto, Ka Diego.
Kompleto po. Ayan. So magandang bagay po yun.
After that, actually, meron patawag sa kanila sa e-library, magkakaroon ng transition, yung executive briefing tungkol sa mga nakaraang nangyari in 2024, at 2023, 24, at yung gagawin natin ng 2025.
Opo. Opo.
Ito yung kung ano nang transpired nung nakaraang taon at pagbubutihin ngayong taon na to. Ganon.
Ayan. So, ano po ba yung mga naiulat o napag-usapan nitong mga nakakaraang taon na performance?
Kasi Ka Diego, nag-report yung ating MPDO.
Opo.
So, lahat ng mga gagawa kasi ng annual investment plan, tapos yung 3 years plan, 5 years plan.
Opo.
So, kailangan kasi hindi pwede yung 1 year plan lang to.
Opo.
3 years plan, development plan, may 5 years.
Opo.
So, yun ang gagawin natin. Siyempre, ni-report niya yung anong nangyari noong 2023, 2024, at ano ang gagawin pa natin mas maganda 2025. Yun ang executive briefing natin sa kanila. Kasama din tayo, Ka Diego, sa pagbibigay ko ano ang dapat gawin ito 2025.
Yung po bang naging plano nitong nagdaang 3 taon, eh, nakamit po ba lahat?
Oo naman, Ka Diego.
Ha?
Yes, Ka Diego, nakamit na. Meron konting hindi na may target eh. Bawat department may target.
Opo. Opo, opo. Kamusta po?
Yung iba talagang nakuha naman, yung iba naman ay medyo kinapos ng konti. Kinapos ng konti. Na hindi naman talaga, mahirap talaga mo i-attain ang 100%, Ka Diego, na target ng bawat department.
Pwedeng malaman natin ano yung department na medyo kinapos?
<laughs> Una sa lahat, Ka Diego, yung ating 20% development fund.
Oo.
2023, yung target ay nakuha natin 98%.
Oo.
So, okay naman 2023 natin. In 2024, naging 96 point, halos 97% naman. 1% lang naman ang difference.
Oh.
Ganon. Halo 98, tapos dito 96 point something.
Opo.
Pero halos 97% naman.
Na pag-usapan ba anong naging dahilan? Bakit <laughs> bumaba ng mahigit 1%?
Konti lang. 1%. Eh, Ka Diego, siyempre may mga projects na hindi na-implement. Hindi na-implement.
Opo.
Pero at least yung project na hindi na-implement, yung nakalaan na budget doon, ay napunta naman dito sa ating savings na pwedeng i-implement ngayong taon na to.
Oh, opo.
Oo.
Ayun.
Maging savings kasi yun.
Magiging savings.
Kaya yun naman ang gagamitin natin para matustusan o matugunan naman yung ibang mga kailangan ng bawat department.
Opo. So, sa development, mga development project, itong medyo nabawasan ang performance.
Kinapos, konti lang naman.
Konti lang naman.
Oo.
Opo.
Tapos yung ating Treasurer's Office, yung BPLO, ay yung target ng 2023, natin naman niya.
Opo. Nothing.
Yung 2024, mas lumaki.
Ah, mas lumaki.
Oo.
Ah.
Oh, ngayon 2025, eh, yung target niya, halos konti na lang makukuha na niya yung target niya.
Itong collection,
Yung collection, yung ating collection sa ating Treasurer's Office.
ito po ba yung mga businesses na nagbabayad po ng permit?
Yes. Taxes, yes.
Opo. So, gumanda po collection o dumami yung nag-invest o nagtatayo negosyo?
Yung dumami ang talagang nakisama para magbayad sa kanilang mga buwis, yung amilyar.
Oh. Opo.
Basta nakisama ang bayan ng Guimba para sumuporta ng gusto
Nakisama. Sumuporta sa LGU o sa taxation.
sa taxation lahat yan, sumuporta.
Aba, maganda.
Siyempre may mga businesses na nagtayo na nakatulong sa revenue.
Opo. So, magandang bagay yun, Mayor.
Magandang bagay yon.
Na <laughs> yung mga businessmen natin, mga negosyante, sumusuporta.
<laughs> Talagang nakakasuporta ng todo. Sa nakasuporta sa ating panunungkulan.
Opo, ayan. Ayan.
Kaya nga nagpapasalamat ka ako sa business sector, talagang total support sila sa ating pamahalaan.
Ayan.
Tapos yung ating MAO,
Opo, ayan, yung oh.
maganda nangyari. Kasi on time na naibibigay yung pataba, yung binhi on time na na-i-deliver sa mga magsasaka.
On time na. Opo. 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 Ito po yung basta't inilarga na ng DA region, bigay agad.
Bigay agad.
Opo.
Oo. Ganon din sa iba't ibang department.
Opo.
Ganon din sa Sa RHU, gano'n, nasabi rin na pag-usapan din.
Opo.
Yung target nila is na attain naman nila. Pati Guimba Community Hospital, na yung gusto nating mangyari sa Guimba Community Hospital, ay natupad naman.
Ayun.
At yung target ngayon ng Guimba Community Hospital, ay yun yung pinag-usapan pa rin yun.
Yeah. Eh, Mayor, ano po ang mga challenges ngayong 2025?
Kasi may mga target sila na talaga, tinaas ulit nila.
Tinaas.
Yung growth, rate growth.
Oo.
Yung rate growth natin kasi, dati, nakakuha natin yung 5% growth rate.
Growth rate.
Ngayon, ang target natin ngayon, mapunta 7 to 10% growth rate.
Opo.
Yun ang challenge ngayon.
Ah, growth rate.
Growth rate. Yeah.
Hindi ba makakapekto itong, kasi Marso lamang <laughs> na-aprobahan yung budget at after election lamang talaga o pagkaupo niyo ulit bilang elected mayor, nagsimula itong mga proyekto, meron na lamang <laughs> 6 na buwan. Hindi ba makaka-apekto ito sa inyong target growth rate?
Ay, hindi naman. Hindi naman, Ka Diego. Hindi naman, Ka Diego. Hindi naman siya makakapekto kahit na ngayon pa lang natin na umpisan i-implement yung ating 20% development fund. Hindi naman makakapekto, Ka Diego, kasi kung naman yan eh, may time frame naman. Basta maumpisan ngayon, may bid hanggang August, September, October, hindi maapekto kasi yun yung tinatawag na utilization. May utilize naman eh.
Ah.
May papatupad naman lahat ng projects. At siyempre, yung ating mga project para sa ating mga mamamayan tungkol sa kalusugan ay inaayos na natin.
Ayun.
Inaayos natin. Kaya nag-usap na rin kami ng Guimba Community Hospital, headed by Dr. Manny Galapon. Yung mga pangailangan ng Guimba Community Hospital ay isusupplement na next week.
Ayan.
Supplemental, lahat-lahat.
Ano po pakiramdam ng inyong mga department heads? Ano ba sila? Ano aura nila?
Eh, masigla sila. Natuwa sila kasi siyempre dito sa transition and executive briefing, eh kasi umattend yung lahat ng mga konsehal natin eh.
Oo nga. Ah!
Pati si Vice Mayor umattend.
<laughs> Oo.
So masaya sila, nakikita nila yung pagkakaisa.
Talagang buo.
Yes, nakita nila talagang para bang nabuo yung executive and legislative.
Opo. Opo.
So ibig sabihin to, ito na panimula para sa magandang yugto.
Oh. Bagong Guimba talaga.
Amo, <laughs> yun yun.
Opo.
Bagong Guimba talaga. At talagang yugto na makikita natin na nagkakaisa, mga pangarap natin, mga programa natin sa executive at legislative ay magkakaisa para sa lalong ikuunlad ng ating bayan.
Ay, mensahe po ninyo, Mayor, sa ating mga kababayan.
Mga kabayan ko, magandang umaga po. At ako'y naniniwala na yung ating inaasam-asam Na bagong Guimba, bagong pag-asa. Ito na ang simula ng bagong buhay, tuloy-tuloy na pag-unlad ng ating bayan. At masaya ako dahil nagkaisa ang Executive Department at Legislative Department tungo sa maging maganda ang ating bayan. Magandang umaga po sa inyong lahat at lagi tandaan, mahal na mahal kayo ni Mayor Doc Lito Galapon.